Isang mapagpalang araw naman po mga kapatid, at muli po tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia, Kabanata anim, talata pito hanggang sampu. Sabi po dito, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili, hindi maaring tuyain ang Diyos. Kung ano ang itinanim ng tao, yun din ang kanyang aanihin. Ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok mula sa laman. Ngunit ang nagtatanim para sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Kaya't huwag tayong mag- mapagod sa paggawa ng mabuti, sapagkat pagdating ng takdang panahon tayo ay aani kung hindi tayo susuko. Kaya nga, basta may pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri at pagsamba para lamang sa Kanya. So dito ang ating uh, <clears throat> binasa, ito ay sulat ni San Pablo sa mga taga-Galatia na ini-inspired, no, ni San Pablo ang mga mananampalataya sa iglesia ng uh, Galatia na sa paggawa ng mabuti, no? Kung may pagkakataon na gumawa ng mabuti, dapat natin itong gawin. At yung paggawa ng mabuti, dapat mga kapatid, hindi yung pakitang tao. Diba? Kaya nga sabi niya, huwag ninyong linlangin ang inyong sarili. Hindi maaring tuyain ang Diyos. Diba? Kasi may mga tao ngayon, lalo na sa kapanahunan natin, na kuminsan ang ginagawa nilang kasangkapan ay yung paggawa ng mabuti. Pero ang totoo doon, meron silang mga personal interest bakit nila ginagawa yung mabubuting uh, bagay na yon na kuminsan pinapakita nila sa social media, sa ibang tao, no? Pero uh, kasi ang sinasabi ng, ng salita ng Diyos, pag gumawa ka ng mabuti, mas magan, mas sabi doon ay walang nakakaalam, di ba? <clears throat> Kung ano ginawa ng kanan mo, wag nang isu, wag na sabihin sa kaliwa. Yung nagawang mabuti ng kaliwang kamay, wag nang gawin na, wag nang ipaalam sa kanang kamay, di ba? Kasi nga uh, sabi doon, natanggap mo na yung uh, para sa iyo. Wala ka nang tatanggapin para sa Diyos. Kasi bakit? Kasi nga nakuha mo na yung papuri ng tao. Di ba? Kaya yun ang malungkot na uh, nangyayari sa ating kapanahunan ngayon, di ba? Parang ang uh, ginagawa na lang tao ay uh, paggawa na lang na mabuti, no? Which is maganda naman yun, pero uh, kung ang motibo natin bakit natin ginagawa yun ay dahil sa personal din nating interest, hindi natin masasabing mabuti yung ginawa mo.
Di ba? Kasi nga, uh, masama yung hangarin mo eh, no? Meron kang uh, personal na motibo, kaya maganda man yung ginawa mo, pangit pa rin. <laughs> Hindi pa rin maganda, no? Eh, lalo na siyempre ang uh, sinusulatan ni San Pablo dito is yung mga mananampalataya. Hindi maganda sa isang mananampalataya na gumagawa tayo ng isang bagay na mabuti, pero mga kapatid, ito naman ay pakitang tao lamang. Sabi niya, hindi natin pwedeng tu- tuyain ang Diyos. Hindi natin pwedeng malilin, malilin lang na ang, ang Diyos sa ginagawa natin. Kasi bakit? Alam ng Diyos eh, yung puso at isip natin. Alam niya bakit natin ginagawa ang mga bagay nito, di ba? Dahil mo, sa, kung mag-ano ka ngayon sa mga social media, no, may mga tumatakbo uh, sa isang posisyon, yun ang palagi nilang sinasabi, no? Uh, pagbabago, tunay na pagbabago, uh, pero wala pa rin pagbabago. Kasi bakit? Kasi bago mo baguhin yung sistema, no, ng uh, o pattern sa mundong ito, unahin mo muna yung sarili mo, <laughs> di ba? Kasi minsan gusto natin baguhin yung ano eh, gusto natin malakihang pagbabago. Eh mahirapan tayo. Bakit? Kasi yung sarili na mo lang nga mismo, sarili natin, hindi natin mabago-bago. Tapos gusto pa natin baguhin yung mas malaki. Di ba? Umpisahan muna natin sa sarili natin. Ba, yung iba sabi, ah, pwede na ako sa posisyon na ito kasi marami na akong natulungan, marami na akong uh, uh, nagawan ng kabutihan. So minsan, makikita mo yung ano, yung motibo nila eh, no? Kaya na, na, nami-misinterpret nila yung sinasabi ng Diyos na yung kung ano yung tinanim mo, yun ang aanihin mo, di ba? Parang uh, pangit kasi yun eh, no? Kasi sa atin bilang nag, naglilingkod sa Panginoon, pag tayo ay gumawa ng mabuti, dapat wala tayong uh, uh, hindi nating iniisip yung balik, di ba? Kasi ang lang labas niyon para ka nag-i-invest. <laughs> No? Parang yan dating mo para kang negosyante, di ba? Hindi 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 ganoon. Hindi hindi tayo mananampalataya, hindi tayo gagawa ng mabuti kasi alam na dahil na alam natin babalikan tayo ng Diyos, no? Na alam natin may mayroon tayong aanin. Yes, alam alam natin 'yun eh. Alam naman natin 'yun na lahat ng um, ginagawa natin, meron talagang uh, uh, inilalaan ang Diyos. Pero dapat hindi 'yun yung maging motibo natin, 'di ba? Hindi dapat 'yun yung yung mag ano, yung mag-motivate sa atin na kailangan ko tong gawin para in the future may mag, may magandang uh, akong aanihin, no? Hindi hindi ganoon kasi bakit? Kasi nagkakaroon na tayo ng ano eh, ng yung self-interest na eh, you know, yung naghahari, nagiging ano tayo, nag, yung greediness na eh, 'di ba? Hindi na siya maganda. Amen? Hindi na siya maganda kasi para tayo nagiging greedy na. Kasi gagawin na lang natin yun kasi alam natin meron tayong tatanggapin. So which is hindi maganda. Kaya nga sabi doon, Wag ta- kaya nga sabi doon ni San Pablo ay huwag tayong mapapagod, di ba? Kasi pag ganun kasi yung motibo mo na pag gumawa ka ng mabuti, kailangan maparangalan ka, kailangan makita ng madla, kailangan na uh, ma-appreciate ng ibang tao, kailangan makita mo agad yung bunga, talagang manghihinaan ka eh, no? Mapapagod ka eh, no? Ma- baka tumigil ka na lang, sabihin mo wala naman nakaka-appreciate, wala naman nakakakita ng ginagawa ko, wala man lang uh, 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 nakakakita, no, ng mga mabubuti kong ginagawa. So pag ganun talaga mapapagod tayo. <laughs> Di ba? Mapapagod. Kaya nga yung iba, ayaw-ayaw nang gumawa ng mabuti kasi para sa kanila parang nasasayang lang kasi walang nakaka-appreciate. Which is hindi dapat ganun mga kapatid. Sabi nga, ang nagtatanim para sa sarili niyang laman ay aani ng pagkabulok mula sa laman, di ba? Kung ginagawa mo yung kabutihang yon para lang sa pangsarili mo, di ba? Katulad ng pagtulong. Ang tanong, talaga bang ikaw yung, eh, talaga bang tumulong ka? Ba? Kasi kapag uh, tumulong ka, tapos alam mong uh, may balik sa'yo, <laughs> di ba? At uh, minsan mas malaki pa yung balik sa'yo, parang hindi mo masasabing uh, tunay yung pagtulong mo eh. Kasi bakit? Kasi naghihintay ka ng kapalit eh, di ba? Hindi man yung taong tinulungan mo na yon yung magbabalik sa'yo, pero nag-e-expect ka eh, di ba? So hindi parang hindi na sa hindi na tanggal sa tulong, no? Hindi na wagas na yan, hindi na tunay yung pagtulong mo kasi nag-e-expect ka eh, di ba? So kaya nga sabi doon, kung nagtatanim ka para sa sarili mo, yun ang pinakaano doon ni San Pablo eh. Kung gumagawa ka ng mabuti at tina, nagtatanim ka para lang sa sarili mong laman, sino yan, aani ka ng pagkabulok. <laughs> Di ba? Alam nyo kasi mga kapatid, yung mga ganyang style, mga bulok na bulok na style na po yan mga kapatid, no? So hindi po tayo namumuhay sa luma nating buhay. Tayo po ay na, namumuhay na sa pananampalataya at dapat yung mangin standard natin sa paggawa ng mabuti, dapat nakabase ito doon sa standard ng Diyos. <clears throat> Ano ba yung tinuturo ng Diyos kapag gumawa tayo ng mabuti? Huwag mo ipaalam. <clears throat> Diba? Hindi yung lahat na lang ng tao sin, uh, pinagsabihan mo nung ng mga mabubuti mong uh, ginawa. Kasi minsan magyayabang lang tayo eh. No? Pinagyayabang mo lang na marami kang natulungan. Pero ang tanong, natulungan mo ba, natulungan mo ba talaga yung mga taong yon o ikaw yung natulungan, di ba? So hindi po ganun eh. Kasi kapag tayo ay naglilingkod sa Panginoon, sabi doon, dapat, sabi doon, ngunit ang nagtatanim para sa Espiritu ay ani ng buhay na walang hanggan. Ano ibig sabihin niya? Kasi kung, kung ginagawa natin yung mabubuting bagay na ito sa ikararangal ng Diyos para mas lalong ipakita sa tao na yung Diyos na pinaglilingkuran natin is mabuting Diyos, ay totoong mabuting Diyos, makikita kasi yun sa mga ginagawa po natin. At dahil doon mga kapatid, ito yung magda, mag ano eh, uh, magda, uh, magdadala sa atin, no, sa buhay na walang hanggan. No, alam naman natin na siya ang ating Panginoon, siya yung, yung, yung daan patungo sa buhay na walang hanggan. At siyempre, yung katibayan, yung pruweba, na ang Diyos ay tunay na sumasa atin, siyempre yung paggawa natin ng mabuti. So wala tayong ginagawang anuman na sa personal interest natin. Kaya nga all the glory must be to the Lord. So ibig sabihin, kung gumagawa tayo ng mabuti, hindi natin iniisip na may babalik sa atin. Kasi ang iniisip natin, ginagawa ko ito <clears throat> para sa Diyos. Di ba? <clears throat> Kaya nga doon dati, yung nanonood kami sa Extra Challenge, no? Yun sa G M A pa yung dati, yung kay pa- uh, Paulo Berjones pa yung ano yun, yung uh, yung co-host, no? Yung host doon sa sa game show, game game na yon, no? Yung Extra Challenge. Meron doon na mga artista na nagka nag-anyo, no? Nag-anyo silang taong grasa. Tsaka yung challenge sa kanila ay maghahanap sila ng mga magagarang sasakyan, tapos sas- magsasakay sila doon at magpapatid, no? So hindi po madaling challenge yun kasi siyempre kung mga magagarang sasakyan, ayaw nilang madumihan yung sasakyan nila. Alam niyo mga kapatid, ma- mga ilan sila eh, no? Hindi ko na matandaan kung tatlo o apat sila. So <clears throat> matagal sila naghintay, talagang ano, uh, dinistribute sila, no, sa kada isa sa kanila may kanya-kanyang area at uh, paunahan, no, kung sino yung makakauna. So talagang ano, inabot sila buong magdamag, uh, uh, mula umaga hanggang pahapon na, walang nagpapasakay sa kanila. Alam niyo po mga kapatid, uh, meron po doon na isang uh, magarang sasakyan, no, na biglang tumigil, no, tumapat doon sa artistang yon. Kalimutan ko na yung mga pangalan kasi <laughs> medyo matagal na po. Pinasakay, no? Tapos ang sinabi niya, pwede niyo po ba akong ihatid sa lugar na ito? No, hinatid po siya, no, ng uh, ng, mag, ng ano ng driver, tsaka ka, siguro asawa niya yung, yung kasama niya. Alam niyo po, pag uh, nang paghatid sa kanya doon sa lugar na yon, siyempre nandun na yung mga cameraman, no, yung ano na mga crew ng uh, uh, Extra Challenge. Ang tanong sa kanya, uh, sa kabila na ang dungis, no, taong grasa, madudumihan yung yung sasakyan niyo, bakit niyo ito ginawa sa kanya? Alam niyo po, nakaka-bless yung uh, sinabi ng uh, mag-asawang to. Sabi nila, ginawa namin ito dahil sa Panginoon. Di ba? <laughs> Praise the Lord. No, ano, makikita mo na okay lang sa kanila madumihan yung sasakyan nila, basta mahalaga sa kanila is makagawa sila na mabuti at ito'y ginagawa nila sa Panginoon. Di ba? Kaya nga sabi doon, kaya nga basta may pagkakataon ay gumawa tayo ng mabuti sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. So ito po yung standard ng, ng um, uh, tinatawag nating mabuti. Kaya nga sabi, uh, walang ibang mabuti kundi ang Diyos, no? Kasi tayo bilang tao, uh, talaga yung ugali kasi natin mga kapatid, ano tayo eh, nakasentro tayo sa sarili natin eh. <laughs> Amen. Uh, iba kasi yung ano natin, iba yung gusto natin eh. Pero salamat dahil nandun yung, yung salita ng Diyos, nandun yung Panginoon na ipinapakita sa atin ano ba yung tamang gawin, no? Ano ba yung mabuting gawin, 'di ba? Hindi lang yung uh, Yeah, uh, yung di katulad dati, nagagawa tayo ng magagandang bagay, yung mabuting bagay sa kapwa natin, pero tayo nag-e-expect ng kapalit, which is hindi ganon yung gusto ng Diyos. Ang gusto ng Diyos, gumagawa tayo ng mabuti uh, sa ikabubuti, no, ng nakararami, at sabi doon, mas lalo sa kapwa nating mananampalataya sa Panginoon. Kaya nga hindi maganda na sa mga mananampalataya ang uh, gumagawa tayo ng masama sa kapwa nating mananampalataya, di ba? Yung sisirain natin kapwa nating mananampalataya, di ba? Imbes na tulungan natin kapwa nating mananampalataya, kung ano pa yung uh, ginagawa nating hindi ma- hindi magaganda, no, sa sa kapwa natin mananampalataya sa Panginoon. So, dito mga kapatid, ito po yung bagay na gusto pong ipaabot ng Diyos sa atin. Na kapag tayo gumagawa ng tama, uh, gumagawa ng mabuti, dapat ginagawa natin iyon para sa Panginoon. Diba? Hindi dahil sa meron tayong tatanggapin, hindi dahil sa uh, may pinangako ang Diyos sa atin, kundi ginagawa natin talaga ito is para mag-glorify ang Panginoon. Kaya nga sabi, kung tayo namumunga ng sagana, napaparangalan ang Ama, no? Napaparangalan ang Diyos. Kaya kapag natuwa ang Diyos, aba, no, kung sa magulang nga natin, di ba? Kapag yung mga magulang natin natuwa sa atin kasi masisipag tayong uh, mag-aral, no? Masipag tayong maglinis ng bahay, di ba? <laughs> Pag natuwa sila, talaga namang hindi ka pa humihingi, eh, no? Pinagmemeryenda ka na, eh, di ba? O kaya uh, nag-iisip na sila, ano kaya nga iririgalo ko, ano kaya yung ibibigay ko sa anak na ito kasi natuwa ako sa ginawa niya, di ba? Di ba? Gan ganun yun eh. Uh, he, ang Diyos, eh, ano siya eh, uh, mabuti siyang Diyos, di ba? Alam niya yung kung ano yung makakabuti uh, sa bawat isa po sa atin. At siyempre, hindi natin siya madadaya, di ba? Alam ng Diyos kung ginagawa natin ito dahil pakitang tao lang, no? Which is, hindi po maganda yon. Bad po yon mga kapatid. So nawa ang Diyos ng kabutihan ang patuloy uh, tumulong sa bawat isa sa atin at bigyan tayo ng pagkakataon na makagawa ng mabuti sa kapwa natin sa pamamagitan ng kanyang biyaya at sa kanyang patnubay. So yun lamang mga kapatid, at God bless po sa ating lahat. Hallelujah.